Guys, good morning. Ayan, for today's video. So, gagawa naman tayo ng ano, ng kitang. So, bubuhayin natin yung ating ano, yung vlog natin kasi medyo nawala tayo sa area ng matagal. Saka ayan, gagawa tayo ng kitang para makahuli naman tayo ng isda. Ayan, oh. So, may ahas daw doon sa likod. So, bahala siya doon. Ayan. So, itong ginagamit ko na tansi mga mga guys ay uh, numero fifty. fifty Pioneer. Ayan. Ah, so ang code niya ay ah, zero seven five. Ayan. So ito naman yung hook natin. Ayan oh, ang hook natin oh. Mustad. So medyo local lang to mga guys. Ayan ay ito naman ay ang size naman natin gagamitin ay number fifteen. Number fifteen siya, uh, size number fifteen. Saka ano to siya, uh, one hundred pieces isang box. So bumili naman ako nito para magkaroon ng isda naman kasi medyo ang dami na naghanap sa akin ng mga isda mga guys, ay hindi lang talaga nakakuha si, si Felimon dahil medyo nawala talaga sa area ng medyo matagal. Ayan. So guys, ayan na. So, ipapakita ko sa inyo ang paggawa, ang pagtali ng sahog kung, kung paano. Ito, ayan mga guys, oh. So ito yung butas. So papasukin mo siya. Ayan. Ganyan. Tapos tapos uh, itatali, ibubuhol natin siya, igaganyan natin siya tatlong beses. Ayan. Yan oh. Tatlong beses. Ayan. Tapos yung ito niya, yung dulo niya, itagos natin dito sa ano niya, kabila niya. Ayan. So ganyan. Saka hilahin. Mm-hmm. And then, so natali na siya guys. So ito ay hilahin natin para sumikip. Ayan.
Yan. Ayan na siya mga guys. Yan. So nakatali na siya. So puputulin lang natin tong ating ano, ah, ito. Yung dulo niya para hindi siya masyadong mahaba. Ganyan. Ayan. So ayan o, nakatali na siya. So mamaya-maya ito ay kakabit ko na siya sa kanyang bahayan. Dahil ano, para medyo mabilis ang proseso. Ayan. Ito na. Gawa na tayo isa. Ayan o. Ayan, sabay sikipan. Uh-huh. So umuulan mga guys. Tag-ulan na talaga dito sa amin. Ano na to, panahon na ng habagat. Tag-ulan. Pero okay pa naman ang panahon, kalmada pa. Basta wala lang bagyo to, maganda yung dagat, kalmada. Yung haba pala ng tansi na bago ay ano lang sa akin, one meter lang. Ayan. Kung gumawa, kung gusto rin yung gumawa, pwede rin haba-haba nyo ng konti, kahit mga sobra isang meter. Para ano, depende naman sa inyo pag pagcutting ng itong tansi kung gaano ka gaano, gaano, gaano kalaki ang ay gaano kahaba yung tansi na pwede ninyong bago. Saka mga guys, yung akin palang bahayan ay ikakabit ko siya, ang number niya ay ano, uh, one twenty. Yung labay, one twenty siya para hindi siya masakit sa kamay pag hinila. Kasi kung maliliit kasi mga guys, mga pangmaliitan lang din, eh medyo hindi tayo makakahuli ng malalaki kung mga ganun maliitan lang mga tansi. Saka delikado maputol kaagad. Kaya pag pang malakihan, kasi ito mga guys, Ang kaya nito ay kayang umuli ito ng uh, thirty kilos. Yan, basta hindi lang abutin yung tansi niya, makukuha siya ng thirty kilos. Kasi dati ako nito, nung kumikitang pa ako, mayroon akong nahuhuling mga ganyan, ah, dugso, mga eight kilos, mga bablong, nine or ten, ganyan, kilos, isang piraso lang yan mga guys. Kaya, kung minsan ay, ano na rin, ah, maganda pag mga ganong ano, maganda pag ganong mga ganong huli. Masaya, hindi nakakatamad. Ay, kaya ito binubuhay ko ngayon kasi, kasi ang dami ng kumukomment sa aking ano na hindi na daw nakakakuha si Felimon ng isda. So ito na mga guys, umpisa naman tayo ulit. Shout out pala kay Boss G. Boss G, big time ka na dyan. Shout out sa'yo. Saka kay niyang misis, ayan. Shout out din kay Mister John. Yan, pasakay na siya ng barko naman. So, mag-ano naman siya. Ah, sasakay siya ng barko para ay mag-iipon siya para may pangtaday naman kami. Yan. Ganito lang mga guys. So, may dalang dumaang extra. Extra man. Ya, timaki ang akong taga hanggang mataga ka. Medyo magastos lang ito mga guys ang ano, pain talaga. Kasi binibili. May, uh, itong aking gagawin ay one hundred hook lang. So, umpisa naman tayo sa medyo ma, ano lang, mga one hundred na hook lang. Pag tagal to, abutin to ng mga one thousand hook. Pag medyo maganda na yung kalakaran ng hulihan ng isda.
So, ang dami ko pang itatali oh, mga guys, oh. Ano? Suwarang-suwarang pa. So, bukas ito, pag natapos ko to ngayon ay bukas pwede na siyang mailagay. Maitry kong makakahuli. Aray! Ngipin ko. Ito siya, oh. Dami na. Uh, Felimon. So, patapos na tayo sa ating uh, singkwenta na hook. So, mayroon na tayong singkwenta. So, dadagdagan ko pa yan ng another singkwenta para magiging isang daan. Dadagdagan ko pa siya ng isang kilong tansi. Ayan na yung, ayan na yung ginawa ko, guys.
Namiss ko na ano maglaba.
So, matagal-tagal din ako hindi nakapaglabay. So, nakakamiss din. Yun ang partner ko, Jumong.
Kalbo. <laughs>
Ayan.